Okay na to.
Baru saja berakhir hujan di sore ini, menyisakan keajaiban, kilauan indahnya
What's up guys? Nandito na naman kami sa ilog. Sa Lao Squads. Ah, sobrang paglalakad na naman to. Dahil nandito na naman kami sa ilog ngayon. Hindi na kami nagsasawa dito sa ilog ng Santa Cruz, Laguna. Tingnan niyo naman yung paligid dito.
Dapat nakaganon ka dyan. Habang naglalakad yung mga
Greenery. Kung nais niyong malamigan ang inyong mga bunbunan, pumunta lang kayo dito sa boundary ng Santa Cruz at Liliw, Laguna.
gaganon na. Wow.
Okay, alright.
Eh kaso may bantay doon.
Saan tayo papwesto? Dito na lang tayo, oh. Kasi tayo maligo sa mababaw. Wow!
Eh, yung cellphone ko, yari ka sa akin.
Bakit?
Andun na si ate mo.
Hindi mapakali ang mga are. Hindi alam kung saan mapwesto sa kabila o dito. Kakarating lang namin, kain na agad.
Dapat kasi sa bahay muna tayo kumain eh.
Tapos pagkatapos natin kumain, nauwi na. Ayos.
Ano you want spaghetti?
Grabe, sobrang lamig dito. Sobra. <laughs> Ang lamig! Aray! <laughs> 1, 2, 3, go! Lamig! Lakas ng agos doon, oh. Lakas ng karat ng tubig doon, oh. Pag pumunta ko doon, ako, dala pati, ano mo doon, kaluluwa mo. <laughs> Doon, oh, lakas ng agos. Matang, sinakop na lahat. <laughs> Hug!
Ayak ka na naman sa namamasa ng likod. Sasakit yung likod ko.
Sasakit? Sobrang masakit.
Yeah, masakit sa paa.
Sobra.
Kasi, huwag mo kasi pabasahin ay yung anak.
Paano tayo mga basang sisiw? Pero ang mahalaga, nakalibre tayo ng cottage.
Hi! Ito ang binabasa na. <laughs> Oh guys, sino yan?
Oh, shit. Swimming ako, oh. Video ako.
Walk with me.
Para maputok yan.
Let's leave the past behind. Walk
Is that gold?
with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand.
Paano paano rin?
Let's find something new.
Pabangin mo kay Hazel sa dulo.
Me and you.
Tara na! Dito malakas ang agos. Lalabas yung panty mo dito.
Blue is the sky, like the color of your eyes. Blue is your heart.
Oh, ikaw taga-picture ni Mami.
It's been like that from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fight. Let's make footprints in the sand.
Sa sobrang lamig, hihika na ako.
Let's make miracles. Come hold my hand.
Sa sobrang lamig, hinihika na ako.
Let's find something new. Me and you.
Hindi mo nadinig na. Jogging, wag mo nang kunin. Huwag na, JR. Nandun.
Ayos na.
You vape daw.
Ha?
Vape daw. Parang motor.
Butchugan, butchugan. Hello guys, welcome to my guys.
Wala na dito, malayo na. Hi guys!
It's so cold in here. Oh, sige, swim. Parang motor na naandar yung bibig ni Leo.
Lamig.
Nilalamig sa cold.
Is it cold?
Full memory na yan.
Butchukay? Butchukay?
Ang mahirap lang dito pag
Dapat binidyo mo yung kanina eh.
magpapalit ka ng damit.
JR, dapat binidyo mo yung kanina eh.
Walang CR. Kaya dapat pag pupunta ka dito nakamotor ka para uuwi kang basa. Kung magko-commute ka, oh, kawawa. Basa ka sa jeep eh. Hindi ako makakapagpalit dito, wala namang CR.
Dapat na. Okay, okay na.
Ang bilis nyo naman magsawa sa swimming.
Ang lamig nga yun eh.
Nagbihis agad kayo.
Ang lamig kasi.
Ay, naku, wala ng araw. Hapon na kasi.
Dito.
<laughs>
Ate Chloe is done.
Tara yung kotse. Hindi mo ako kilala lang makakakita ng puwet ko eh. <laughs>
<laughs> Ala, naka-video pantanga. Ay, sira ang ulo mo.
Ang hirap magpalit ng damit dito kasi walang CR. Kanya-kanyang taga na lang.
Kaya sa atin may
Libreng taxi po dito.
Bali ang backbone mo kakaano dyan. Okay, good.
Tumunog na nga ang backbone natin ngayon.
<laughs> Doon tayo sa tulay.
Hindi yung maganda. Tara, explore natin.
Nandito kami ngayon sa hangganan ng Magdalena at
Dito kami sa Hanging Bridge. Ayun, nakita dito na yung ano doon.
doon tayo labas?
Tsaka yun yung ilog, nakakatakot. Pag lumapit ka, walang hagdan dyan. Pag isang ano mo lang, baba, pag tumalon ka dyan, wasak na ulo mo.
Bukan daw.
Eh, joke lang. <laughs>
Tingnan mo, tara, tingnan mo.
No, no. <laughs> Tawa naman mag-ina.
Tara na.
Tara, Chloe.
Pumunta tayo Hanging Bridge. Di pa.
Baka malaglag yan. Nandito na kami sa Hanging Bridge.
Di taas.
Subukan naming dumaan.
Diyan ka lang. Ang taas na ito, grabe. Nauga. <laughs> Ano? Taas.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.
Nakahilo ay. <laughs>
I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
Gagi, iba yung feeling, pare. Nakakahilo, nauga.
Well, I stretched in the dirt for a while.
Woohoo! Pag tumingin ka sa baba talagang sabihin mo, ito, ayoko na bumalik.
I gained all that I knew for a price.
Ang taas.
In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home.
<laughs> Wala kami.
Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside me.
Tapos hanggang doon. Magdalena na to sa Magdalena. Balik na ako. Abutin ako ng dilim.
No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home.
Tumakbo ako dito. Hilo ako.
Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo.
Ang taas oh.
Nothing is as sweet going solo.
Kahilo ay.
Nowhere I can ramble or roam could change my mind, could slow my coming home.
Gaano kaya kataas to?
No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. Oh, I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light. I'm coming home. I'm coming home.
Nakatakot.
I'm coming home.
Banda dito magme-merienda-merienda ka.
Explore namin ang lugar na ito.
Ano?
Kakadaan lang namin sa hanging bridge ng Magdalena at Canlubang.
Ang view ang ipakita.
Wow, ang ganda. Wow.
Oh, ang ganda ng daan dito pala eh, oh.
May exit pala dito.
Mas maluwag dito kaysa dun sa dinaan natin.
May exit dito?
Meron.
Don't listen to what everyone else
Diretso.
Ah, yun sila yung nagagawa.
says. Take your time, you're not their mess.
Probinsya Bill.
Yeah, you might not be at your best, but it's fine.
Provincial bills dito, Ma'am na yun. Ay, deadline.
Ito bridge oh.
<laughs> Deadline.
I don't mind telling truths when you need to hear them, and be kind when that's what you
Bridge bridge. Deadline. <laughs> Deadline.
Dead end.
prefer.
<laughs>
Help out when you can't see a way out, help you fight,
Parang horror.
and let you know that it won't always be this
Parang ganun yung
Ano yung finish na yung sa ano, Final Destination.
way. You will get there someday, babe.
Ano ba yan?
Feel the sun on your face, visit Paris or Broadway, and chill out on Sunday.
Mga tawan. Baruban sa ano. Parang ko lang ang Nakalaman. <laughs> Bad trip.
Sa Diyos ba yan?
Si Diyos naman itong isa.
Ano ba yan?
Please don't take this the wrong way, I'm on your side.
Lahat na. Wala mo na lahat ng horror. Ano title na?
Through the worst I just have to
Ano?
Ay, natunog sa gulong mo.
say I miss my best friend, seeing her smile.
Ano yun?
Still I don't mind
Ano? Kaliwa, kanan?
Second station pala.
telling truths when you need to hear them,
Ah, eto. Dadaanan na natin to. May daan naman pala dito eh.
Mali na.
and be kind when that's what you
Saan yan, saan? Dito na tayo dadaan.
Lamoho.
prefer. Help out when you can't see a way out, help you fight.
Ah, dito na tayo sa ano, National Road.
Sarap mag-picnic ron. Kaya dapat pala yung buko ni Kalbo, lagyan ko ng net.
Nating napuntahan today. <laughs>
Sa likod.
Nakapunta kami sa Magdalena, sa Ilog.
<laughs> Yung ano, yung metal na net. Lagyan. Oo, ganun. Ayaw may daan din dyan, Bay. Yun yata yung tago si ano.
Ay, ano yun? Off-road.
Ayan, yung off-road.
Malayo dyan, malayo.
Ha?
Pangat daan pati.
Ayun o.
Oh, masyarang din.
Oh, bye. Mama, may naakyat!
Ganda ng mga ano. Ano yung shopping day niya?
Ma, may naakyat. Tita, tita, may naakyat.
It's shopping day!
One for you.
Kanoy! <laughs> Ano ba naman? Hi, Kanoy! Yung yaya. Hi, Kanoy! Ang pangalan ko, ano?
Thank you,
Kanoy.
Ano kaya yan? Totoo niyang binibigay?
Kataki.
Hi, Kanoy!
Thank you, Kataki. Do you want this,
Just for you.
Grabe, sama
Kataki?
Alam mo
lahat ng anak.
Do you want for your
yung ano niya,
Ganun din sana tayo.
SD? D.
naka-e-bike na ano.
Paano bali?
Ay, hindi kayo kakapunta dito tayo nun. E-bike. Diyan pala kami sa Calamba, tulak na si Liam. <laughs> Nalobat na sabi ni Liam, ate ah. Gapas na lang.
Sige. Ganda.
Papa, di ba pinadaanan tayo ng baho?
Wala nang amoy niya. Wala nang mga
Ganda bag yun, oh.